Yung kalahati ng sanga ay hindi nyo po maranasan dahil kamatis po yung nasa ibabaw niya.
Dahil minsan po, karamihan din sa ako, mismo puno na eh, tinatamaan eh.
Opo, pero yun po ay yun nga ay ano, ah, magsimula yung sa stem ay minsan kalahati lang. So based po sa study, dahil magkaiba po yung sakit na tinutukoy nyo, as a rootstock para po solusyonan yung bacterial wilt, Fortuner po yung ideal.
Kasi baka po sinubukan namin sa tagulan, baka ibang puno na ng talagang pinakatugtong niya, magkaroon ng inyong balat, ba, balat.
Ah, opo, so mamaya po makikita natin, ah, pagkatapos po ng discussion, makikita natin na dito po na halos mga ten rows po yata yan na wala po kayong makikita na gano'n doon sa kamatis kasi magkaiba po yung sakit na tinutukoy po natin. Salamat po.
Sir, i- i-reiterate ko lang yung sinabi ni Sir Eric, no? Nung binuo po ito, matagal po siyang pinag-aralan. Okay? So, ibig sabihin po, ang daming mga versions po niya bago makarating kay Fortuner. Kasi si Fortuner, sabi nga ni Sir, no, pag pinag, nung pinagdugsong siya, ito na yung matibay natin sa bacterial wilt. Kung na normal na nararanasan natin sa kamatis tuwing tag-ulan. Nasagot po yung tanong mo, sir. Okay. Meron po ba? Anong chismis dyan? Sige, sir.
Yan lang po ba ang po pwede natin gamitin para makapagkuwan ng sa kamatis ang pang panagulan? Yan puno lang po ba na yan?
Yes, sir. Sa ngayon po, sa base sa ating pag-aaral, kasi ngayon po ang produkto, produkto po ng East West Seed ay buto. Tama po, sir, no? Eto, sir, ay buto pa rin ni East West, pero pinatubo na natin siya, pinagdugsong natin yung dalawang buto para maging halaman na siya. Kaya po ang tawag dyan ay grafted.
Yung pong pinagkatan niyan, pinag-anihan muna ng Hindi, bata pa.
Hindi po.
Ayan.
Sinadya, sinadya po muna tinanim.
Later po. Ah, ah.
Bata pa yung kamatis.
Tanim.
Noong unang tinanim yung ano, talong.
Ayun, sige. At bilang papunta na din po dun sa grafted yung ating um, question. Kung wala na po kayong tanong sa akin sa about sa halaman, no? Yung presyo pwede na rin po masagot ng um, Farm Ready. Pakilala ko po kayo kay Miss Monet and Sir Chris na mag-discuss. Uh, Palakpakan po tayo para may unti namang kabuuan.
Thank you very much, Ma'am Olive. Kumusta po mga taga Bongabon? Busy-busy na po sa ano, no, pag uh, sisibuyasan, tatanggalin ko po yung aking uh, sombrero. At nang kayo makita ko, makita ko rin natutulog. So, <clears throat> muli po magandang umaga at uh, kami po ay nagagalak sa Farm Ready Seedlings Corporation na kami po ay uh, kasama ng mga taga kasama namin sa East West, no? Para ho kayo naman ay makasalamuha, makilala po dito ngayong araw. Dahil alam ko po na kayo ay nandito, nagka-interest po na umattend dahil meron po kayong kanya-kanyang uh, gustong marating or uh, makamtan. Tama po ba? Hindi lang po makilala yung uh, kami, at least makilala po yung mga produkto po na nandiyan po sa field mula po sa East West at uh, yung pong bago ha, na produkto ho natin na Scarlet Plus. So, salamat po sa inyo pong uh, interest at pagbibigay ng oras para ho uh, masaksihan or makibahagi sa, sa Ah, layunin po na ito na maipakilala ng ating mga kasama sa East West ang Scarlet Plus at ibang produkto pa ho ng kamatis. At makapagtanong din ano, yung mga iba, ho, iba pa hong ah, produkto mula po naman sa East West Seed Company. Lahat po ba kayo gumagamit ng buto ng East West? Ah, salamat po. Ah, hapyawan ko lang po ng bahagya yung aming ah, dalang kumpanya. Ah, kami po ay sa Farm Ready Seedlings Corporation. No? Ito po ay ah, pag-aari ng ah, East West Seed Company. Ah, kami po ay subsidiary company na ang layunin po ay ah, ah, alisin na sa inyo yung ah, yung paghihintay ng zero hanggang thirty days po na pamumula, yung pong ah, worries na hindi kayo makakapag-produce ng ah, quality seedlings, ng grafted seedlings, ay ah, kami na po, ipaubaya nyo na po sa amin, kami na po ang bahalang mag-provide ng mga pangangailangan nyo sa seedlings. So sa total po, po kami po ay ah, sa seedling business. Mga ready to plant na talong, kamatis, sili, ampalaya. At ah, yun nga po, bilang subsidiary, kami po ay ah, ah, nangunguna no, sa mga pagpuproduce po ng mga innovative products katulad nga po ng grafted ah, ampalaya. Siguro may ilan na po sa inyo dito nagtatanim ng grafted ampalaya. Meron po ba? Ah, grafted ampalaya, ampatola. Thank you po. At ah, ito nga po, ah, nirelease po natin ang ah, tomato na grafted or Scarlet Plus.